Kumusta mga kaibigan? Ako si Mark, twenty-three years old, at bagong salta sa bayan ng San Isidro. Dahil kailangan ko ng pera pang-aral ng kapatid ko, napadpad ako sa palengke bilang taga-ayos pagkatapos magsara. Simple lang daw ang trabaho, magwalis ng mga stall, itapon ang basura, at ilak ang mga pinto bago umuwi. Pero noong unang gabi ko pa lang, naramdaman ko na may mali sa palengkeng ito. Parang may mga mata sa dilim, nagmamasid, naghihintay. Ang nagbigay sa akin ng trabaho ay si Aling Nida, isang matandang tindera na kilala sa palengke. Matagal na siyang nagtitinda ng isda at sabi ng mga kapitbahay, siya ang may alam ng lahat ng sikreto ng San Isidro. Bago ako mag-umpisa, binigyan niya ako ng tatlong babala. Una, huwag daw akong maglalakad sa gitna ng palengke paghating gabi. Pangalawa, huwag akong titingin sa salamin ng isdaan. At pangatlo, kahit anong marinig ko, huwag akong lilingon. Natawa ako noon, akala ko mga pamahiin lang ng matatanda yung mga kwentong pampatakot sa bata. Pero ngayon, nagsisisi ako na hindi ko siya seryosong pinakinggan. Noong unang gabi, habang nagwawalis ako sa stall ng karne, napansin ko agad na masyadong tahimik ang palengke. Parang pati mga tunog ng kalye, yung mga asong tumatahol, yung tricycle na dumadaan, nawala na lang. Ang tanging naririnig ko ay ang mahinang pagtulo ng tubig mula sa gripo sa isdaan. Tapos, bigla na lang, may narinig akong humihuni. Isang kundiman, yung tipong naririnig mo sa lumang radyo ng lola mo, pero may kakaibang lamig. Parang nanggagaling sa malayo, pero malinaw na malinaw. Sinubukan kong balewalain, pero lalong lumakas. Parang may tumatawag sa akin. Tao lang naman ako, di ba? Kaya kahit alam ko ang babala ni Aling Nida, lumingon ako. Wala. Walang tao, pero sa stall ng isda, sa tapat ng basag na salamin, may nakita akong anino. Matangkad, manipis at parang natutunaw sa dilim. Hindi ko maipaliwanag pero parang may tumusok na yelo sa likod ko. Ang mga mata ng anino, kahit hindi malinaw, parang nakatingin sa akin. Mabilis akong tumalikod at nagpatuloy sa paglilinis, pero mula noon, nagsimula na ang mga kakaibang bagay. Ang mga basurang tinapon ko sa labas, biglang bumabalik sa stall na parang may nagbabalik nito. Isang beses, nakita ko pa yung supot ng basura, nakatayo sa gitna ng stall na parang inilagay doon ng sinadya. Ang mga ilaw, biglang namamatay kahit hindi ko hinawakan. At yung amoy, parang bulok na isda, pero wala namang isda sa palengke ng oras na yon. Minsan, naririnig ko pa yung tunog ng kutsilyo na hinahasa kahit walang tao sa stall ng karne.
Ramdam ko rin parang may nagmamasid sa akin mula sa dilim, pero paglingon ko, wala naman. O baka ayoko lang makakita. Kinabukasan, nagtanong ako kay Aling Nida tungkol sa palengke. Nagdadalawang isip ako kasi baka pagtawanan niya ako pero kailangan ko ng sagot. Umupo kami sa stall niya habang naghihiwa siya ng isda. Sabi niya, may kwento daw ang palengke ng San Isidro. Noong eighties, may tindera daw na nagngangalang Clara. Sikat si Clara. Maganda, mabait, at laging puno ng customer ang stall niya ng gulay. Pero may lihim daw siya. Sabi ng mga matatanda, aswang daw si Clara. Isang gabi, nahuli siya ng ibang tindero habang kumakain ng... Hindi ko nasasabihin, alam niyo na yun. Galit na galit ang mga tao, kaya iniwan nila si Clara sa gitna ng palengke, nakatali hanggang mamatay. Pero hindi doon nagtapos ang kwento. Sabi ni Aling Nida, mula nang mamatay si Clara, hindi na umalis ang espiritu niya. May mga tindero raw na nakakakita sa kanya, nakayuko, mahaba ang buhok, laging nasa gitna ng palengke paghating gabi. May mga naririnig din daw na kundiman at minsan yung amoy ng dugo kahit walang hinintay na karne. Tinitigan ako ni Aling Nida at sabi niya, "Mark, mag-ingat ka. Hindi gusto ni Clara ang mga bagong dating." Natawa ako pero deep inside, kinabahan ako. Baka totoo ang mga kwento. Sa ikalawang gabi, mas lumala. Habang naglilinis ako sa stall ng gulay, narinig ko ang mga yabag, mabibigat, parang lalaking malaki, pero mabagal, na parang sinusundan ako. Lumingon ako kahit alam kong bawal, wala na naman. Pero nung bumalik ako sa pagwawalis, may narinig akong bulong sa likod ko. "Mark!" Mahina lang, pero malinaw. Puso ko parang tumigil. Mabilis akong lumayo, pero sa sulok ng stall, may nakita akong babae. Nakaupo, nakayuko, mahaba ang buhok na tumatakip sa mukha. Akala ko, magnanakaw. "Hoy, sino ka?" Sigaw ko. Pero nung lumapit ako, wala na siya. At sa sahig, may bakas ng dugo, sariwa, basa pa. Pero walang katawan. Kinabahan ako pero sabi ko sa sarili ko, baka pagod lang ako kaya nagpatuloy ako. Pero habang naglalakad ako pabalik sa stall ng isda, napansin ko, yung mga stall na nadadaanan ko parang nagbabago. Yung mga gulay, biglang nalalanta. Yung mga karne, parang natutuyo kahit kasisimula ko lang linisin. At yung amoy ng bulok, lalong lumakas.
Nung dumaan ako sa stall ng prutas, may narinig akong tawa, babae pero parang basag na salamin. Tumakbo ako palayo. Pero narinig ko ulit yung yabag, mas mabilis na, parang hinahabol ako. Sa ikatlong gabi, desidido na akong mag-resign. Pero kailangan ko munang tapusin ang shift kasi kailangan ko ng pera. Dinala ko ang krus ng lola ko, isang maliit na bote ng asin, at kahit isang litrato ng Santo Niño para proteksyon. Pero wala yung nakatulong. Habang nagwawalis ako, biglang lumakas ang hangin sa loob ng palengke. Imposible yon kasi sarado ang lahat ng pinto at bintana. Ang mga basurang inayos ko biglang nagkalat ulit na parang may nagkakalat ng sinadya. Tapos narinig ko ulit ang kundiman pero mas malapit na. Parang nasa likod ko lang. Hindi ko na kaya. Tumakbo ako papunta sa stall ng isda kahit alam kong bawal at doon sa basag na salamin, nakita ko siya, si Clara. Maputla ang mukha niya, mahaba ang buhok, pero yung mga mata, parang wala siyang kaluluwa, walang emosyon, pero parang galit. Nagsimula siyang gumalaw sa salamin, pero hindi siya lumalabas. Parang hinintay niya akong lumapit. "Mark," bulong niya ulit, pero this time, parang nasa loob ng ulo ko ang boses niya. Tumakbo ako palabas pero parang hinintay niya ako sa gitna ng palengke, yung mismong lugar na pinagbabawal ni Aling Nida. Naramdaman ko ang lamig sa likod ko at may bulong na nagsabi, "Bakit mo ako iniwan?" Hindi ko alam kung paano pero nakaalis ako. Pero bago ako tumakbo, napansin ko ang mga tindera sa labas ng palengke nakatingin sa akin. Si Aling Nida, kasama ang ibang matatandang tindera, nakatayo sa labas. At sa mga mata nila, parang alam nila kung ano ang nangyari. Para bang kasama sila sa sekreto. Yung isa pang tindera, si Mang Tonyo, yung laging nagtitinda ng manok, biglang ngumiti. Pero yung ngiti niya, hindi tao. Parang may mali. Kinabukasan, hinintay ko si Aling Nida para mag-resign. Pero nung nakausap ko siya, parang ibang tao na siya. Tinitigan niya ako at sabi, "Hindi mo kailangang umalis, Mark. Alam na ng palengke na isa ka na sa amin." Hindi ko maintindihan. Nung tiningnan ko ang ibang tindera, napansin ko yung mga mata nila pareho ng nakita ko kay Clara. Maputla, walang buhay, parang hindi na tao. May isang batang tindera, si Lila, na laging tumutulong kay Aling Nida. Nung tiningnan ko siya, ngumiti siya sa akin. Pero yung ngiti niya, parang alam niya ang nangyari kagabi. Parang siya rin, kasama sa kung anumang meron sa palengke.
Mula noon, hindi na ako bumalik sa palengke. Pero hindi natapos doon ang kwento. Isang linggo pagkatapos, nakipagkita ako sa kaibigan kong si Rico na dating tagalinis din sa palengke bago ako. Sabi niya, may dahilan daw kung bakit hindi siya bumalik. Nung panahon niya, nakita rin daw niya si Clara. Pero hindi lang si Clara. May mga anino daw na sumusunod sa kanya, mga aninong parang mga tindero, pero hindi. Sabi ni Rico, ang palengke raw ng San Isidro ay hindi lang lugar ng pamimili. Parang may sariling buhay ito at si Clara ang nagbabantay. Kapag pinili ka ng palengke, sabi ni Rico, hindi ka na makakaalis. Isang gabi, habang nagdadrive ako pauwi, napadaan ako sa palengke. Hindi ko sinasadya, pero parang hinila ako ng daan papunta ron. Sa labas, may nakita akong babae nakatayo sa gitna. Mahaba ang buhok, nakayuko. At nung lumingon siya, Diyos ko, si Clara yon. Pero this time, ngumiti siya. At sa likod niya nakita ko ang bagong tagalinis, si Ben, yung pumalit sa akin. Nakatayo siya, nakayuko, parang wala sa sarili. At sa paligid niya, mga anino ng iba pang tindera nakatingin sa akin, yung mga mata nila pareho kay Clara. Maputla, walang buhay. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung totoo ba ang lahat o baka guni-guni ko lang. Pero isang bagay ang sigurado, ang palengke ng San Isidro hindi na ordinaryong palengke. May narinig ako mula sa kapitbahay, si Ben, yung bagong tagalinis, hindi na rin daw bumabalik. At isang gabi, may nakita daw siyang babae sa palengke, humihuni ng kundiman. Kung sakaling mapadpad ka sa palengke ng San Isidro pagkagabi, mag-ingat ka. Huwag kang lilingon kahit anong marinig mo. Huwag kang titingin sa salamin. At higit sa lahat, huwag kang maglalakad sa gitna ng palengke paghating gabi. Kasi baka ikaw ang susunod na makita si Clara at baka hindi ka na makalabas.